Hello guys, good morning. It's me again, Pusong Ligaw Mix Vlog. So, sunduin natin si Mary kasi hindi ko pa siya nakita dito sa dinadapuan niya. So, sunduin natin siya sa kanyang tinutulugan. Ayun o, namintana. <laughs> Mary. Ayun o. Ayan. Mary. Baba ka na. Kain ikaw. <laughs> Good morning, Mire. Ayan siya. Diyan ang tulugan niya. Oh. Mire. Good morning. So, hintayin na lang natin siyang bumaba. Kasi nilalamig pa siya. <laughs> Yung nanay naman niya is dyan sa taas dyan. Dyan natutulog. Siya dyan, safety siya dyan. Hindi siya nahuhulog. Right? Bye, Mary. Ayan. Lalabas na yan. Ikot na. Ayan, nag-ikot-ikot na. Ayan, labas na siya. Ah. Sige na, sige na. Labas na sa lungga mo. Na. Baba ka mamaya-maya, ha? Baba ka, ha? Ha? Okay? Ah, sige na. Ay, yung nanay niya lumipad. Sige na. Baba ka. Ayan. Punta doon siya sa lungga niya. Oh. Paboritong ano niya dyan. Oh. Diyan paboritong tambayan niya. Nagpapainit siya. Anong tawag nun? Sunbasking. Oh. <laughs> Diyan sa nagsasunbasking. Alright, so work mo na. 7 a.m. na in the morning. Hello guys, si Mary hindi na makapasok dito kasi gising na si Mama. So, bigyan ko na lang siya ng pagkain doon kasi ando naman siya sa, nasa ano na siya, malapit na siya sa baba. So, bigyan ko siya ng isang kanin. Andito siya, oh. Ayan si Mary, oh. So, kanina pa siya dyan. So, Mary. Ah. Maglagay ako dito, may tubig naman. So, dito ko na lang ilagay. So, nakita ni Mary. Ah, dito ha. Dali. Baba ka.
Baba ka na ha. So, nakita naman niya. So, iiwan ko na lang. Alright. So, videohan ko lang siya. Sana hindi pa matapos si mama ko kumain kasi nandun sa loob kumain eh. So, hayaan ko na lang siya doon at silipin dito sa bintana. <laughs> Kasi hindi siya pumasok eh. Ayun, nakita naman niya kung saan ko nilagay yung bigas. So, as of now na nakatingin pa rin siya. So, nag-iisip yan, nagmasid-masid. <laughs> Masid-masid. Alright. So, kanina pa yan, mga 2 oras na yan siya dyan. Simula kanina alas 7 na, ngayon alas 10 na. So, basta kanina pa yan siya dyan. Alright. Mary, kain na. Sige na. Ay. Na, baba na. Mary, sige na, baba na.
At ayun na nga guys, bumaba na si Mary pagpasok ko dito sa kusina. Timing na sinilip ko siya to sa bintana. O, na-on ko agad yung camera. So nakuhaan ko siya na bumaba siya. Patingin-tingin pa siya oh. Gutom na yan. Anong oras na ngayon? Alas 11 na. Tapos kanina pa siya alas 7 nagpa-sunbasking doon sa rooftop. Tapos mga alas 10, dito na siya sa, dyan na siya sa may simento. Dyan sa dinapuan niya kanina. So, ngayon, pumasok lang ako saglit sa loob kasi tinawagan ako ni mama na kunin ko yung pinagkainan niya. Tapos paglabas ko, sumunod pala siya, bumaba din siya. Alright, so yun, kain na siya. Alright. So, hayaan na natin siyang kumain dyan ng kumain. Oh. Bigas po ang binigay ko sa kanya. At saka may tubig naman dyan. Palinga-linga pa siya, oh. Palinga-linga, oh. Sige, kain ka na. Kumain ka na dyan. Huwag kang mag-alala. Sa'yo yan lahat. Wala kang kaano dyan, kaagaw dyan. Sana hindi pa lalabas si mama para hindi ka magulat. <laughs> O, di ba? Kain, Miri. Kain si Miri. Okay. Ayan. Ang ingay ng mga ano, oh. Mga bubwit na mga gapas-gapas na ibon. Ay, gapas-gapas yun sa amin.
Right, so tuloy pa rin ang pagkain ni Miri. O di ba? Siya lang yan, siya lang. Ang daming salapati dito pero siya lang ang ano, kusang pumasok dito. Tapos, yun, by the way, 2 araw na po siya hindi nakapasok dito kasi takot siya ni Mama. So, kahapon na 3 beses siya paaligid-aligid dito sa pintuan pero hindi siya nakapasok-pasok kasi dito si Mama. Tapos, yun, kahapon din binigyan ko siya dyan ng pagkain. Hindi ko lang nabidyohan kasi si Mama dito halos 5 oras dito sa kusina. So, hindi talaga ko siya nakuhaan ng maigi ng video. Alright, so, ngayon, para naman hindi siya makapasok na dito kasi si Mama may ginagawa na naman. Oh, so, nilagyan ko lang din dyan. So, ayun, nakita naman niya kanina paglagay ko. So, walang 5 minutos, bumaba din siya. Simula yung pagbigay ko sa kanya. O, di ba? So, kain ka lang, Miri, ha? Kain ka lang, tuloy-tuloy lang sa kain.